Hello, what up mga kabakyard? Good afternoon, magandang hapon mga kabakyard. Maaga ako nagpunta dito sa ating manukan kasi naglinis ako at saka nagpapakasta ako ng mga inahin. Yun, nakatapos lang natin. Tapos yun, nilinis na natin ang ating mga kanilang mga ipot, nawalis na natin at nakapagpakasta na tayo ng inahin. Tapos yun, tapos mga kabakyard, uh, share ko lang sa mga backyard natin na yung mga baguhan na hindi pa nakakalam, kailangan natin itong gawin. Kailangan linisin ng kanilang mga ipot kasi diyan na mag-umpisa ang sakit. At sa mga panlaban natin na sakto na sila, naglalalaban na talaga, uh, kunting share lang na irotasyon natin sa kanilang kanya-kanyang dapuan. Uh, malaking exercise din yan sa kanila mga kabakyard kasi pag once nga nag-steady lang sila dyan, matagal na sila sa kanilang dapuan, medyo natamad na sila mag ano kasi yung nakikita nilang manok na katabi, yun lang din eh. Pero i-rotation mo mga backyard, makita mo gagalaw at gagalaw ang manok niyan, kikilos at kikilos. Magandang exercise din yung mga backyard sa ating mga alagang manok, lalo na yung mga malapit na silang ilaban. Kailangan natin gawin yan para mabilis natin sila maihanda. Saka siyempre lalakas ang kanilang katawan kasi sanay na sila sa galaw-galaw. Malaking exercise yan sa ating mga alagang manok mga backyard, pag rotation. Rotation natin yan, importante yan yan sa mga kanilang dapuan. Kasi makikita sila na iba ang katabi nila, edi parang ano sila eh, ah, iba ng katabi ko, magsisiga-siga ako dito. Ayan. Ayan mga kabakyard, ah, share ko lang sa mga mga baguhan pa na hindi pa alam. Kailangan i-share, uh, i-ano natin, i- i-rotation natin yung mga panlaban natin para hindi sila tinatamad sa kanilang dapuan na yun lang din nakikita nila. Kailangan i-rotation natin sila. Uh, maraming salamat mga kabakyard sa lahat na sumuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat. Andyan yung tutorial tare ko kung gusto niyo manood, kung ayaw niyo man, wala namang problema. Uh, salamat sa sumuporta sa sa YouTube family. Thank you very much. Uh, God bless all. At sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, uh, please subscribe at share sa maliit kong channel. Sana maragdagan pa ang ating subscriber. At soon makagkapera tayo. Uh, mamimigay na naman tayo, matutulong na naman tayo sa mga homeless nating mga kapatid na sa kalsada. Uh, kunting halaga lang, uh, uh, mapasaya lang natin sila. Uh, pa- mapawi lang natin ang kanilang gutom sa araw na yun. Masaya na tayo dyan. Kunting ano lang, kunting tulong lang sa ating mga kapatid. Sana magkapera na tayo. What up? Salamat mga kabakyard sa suporta nyo. Uh, God bless sa inyo lahat. Salamat sa lahat ng mga supporters ko dyan. Salamat, salamat <laughs> sa lahat ng mga O F W, ah, saan man sulok ng mundo, shout out sa inyo lahat at God bless. Pati sa kanilang kanya-kanyang pamilya. Sana lagi tayong gabayan ng ating Panginoon. Lagi lang tayong malakas. Salamat, bye-bye!